Si Usman, ang alipin. Sa malayong lupain ng Mindanao, may isang marilag na pook kung saan naninirahan ang pamilya ni Usman. Ang mga araw ay nagdaraan ng payapa, at ang buhay ay parang isang magandang alon sa karagatan. Si Usman, isang kabataang Muslim, ay lumaki na may magandang pamilya. Sila ay may lupaing kanilang sinasaka at kanilang kinikita mula rito. Ngunit, isang umaga, biglang nagbago ang lahat. Isang malupit na digmaan ang sumiklab sa kanilang komunidad. Ang mga tao ay naging magkakahati at nag-alsa ang mga grupong Muslim at Kristiyano. Sa gitna ng kaguluhan, nawala ang kanilang kalayaan at seguridad. Ang mga pamilya ay nagugutom at natatakot sa mga pangyayaring nagaganap sa paligid. Sa isa pang malupit na pangyayari, nawala ang ama ni Usman. Ito'y isang masakit na pagkawala para sa kanilang pamilya, at nadama nila ang epekto nito sa kanilang buhay. Nawalan din sila ng kanilang mga ari-arian dahil sa kaguluhan. Ngunit si Usman ay hindi nagpatinag sa mga pagsubok na ito. Bagkus, siya ay nagpasyang magsikap upang matulungan ang kanyang ina at mga kapatid. Sa kabila ng kanyang pagkabata, naging malinaw sa kanya na ang pag-aaral ay ang susi sa pag-angat ng kanilang kalagayan. Naging alipin si Usman sa mga Kristiyano na nagmamay-ari ng lupaing kanilang sinasaka. Sa unang tingin, tila ang pagiging alipin ay naghulma na sa kanya, ngunit hindi niya ito tinanggap na permanente. Ang puso ni Usman ay puno ng pangarap na makamit ang kalayaan at maiangat ang kanyang pamilya mula sa kahirapan. Tinutukan ni Usman ang kanyang pag-aaral sa kabila ng mga pag-aalipin at diskriminasyon na kanyang nararanasan. Binuhay niya ang pangarap ng kanyang ama na maging isang guro. Sa tulong ng isang mabait na Kristiyanong guro, natutunan niyang magbasa at sumulat, at naging mas matatag pa ang kanyang pananampalataya. Nagsilbing inspirasyon si Usman sa ibang Muslim na alipin. Sa kanilang pagtutulungan, nagplano sila na magkaroon ng sariling negosyo. Nagtanim sila ng mga halaman at ito'y naging kanilang pinagkukunan ng kita. Bawat piso na kanilang kinikita ay ibinubuhos nila sa kanilang pangarap na makamit ang kalayaan. Sa paglipas ng mga taon, naging kilala si Usman bilang isang masipag at matalinong mangangalakal. Ipinakita niyang ang pag-aalipin ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy niyang itinaguyod ang kapakanan ng kanyang mga kapatid na alipin. Hindi nagtagal, naging mas matatag ang kanilang samahan, at nagsikap silang maging malaya. Nagtulungan sila, at sa wakas, nagtagumpay sila sa kanilang layunin. Nakamit nila ang kalayaang matagal na nilang ipinagdasal. Ang buhay ni Usman ay naglingkod bilang inspirasyon para sa iba. Ipinakita niya ang halaga ng determinasyon, tiwala sa sarili, at pagtutulungan sa pag-angat mula sa mga pag-aalipan. Sa huli, ang kwento ni Usman ay hindi lamang isang kwento ng pag-asa at paglaban, kundi isang lihim ng tagumpay sa kabila ng mga matinding pagsubok. Ipinakita nito ang kahalagahan ng pagkakaisa sa pagtahak sa landas tungo sa kalayaan at karangalan. Ang kwentong ito ay isang nagpapakita sa mga ginawa na tao, ikaw na mismo ang yumunawa dahil ito'y kwentong pag-aliw sa mga ahilig sa alamat. Guys, pa-follow naman at like, share, subscribe at papindot na din ang bell para ma-update kayo sa mga videos ko. Sana is mag-comment pa o di kayo mag-iwan dyan. Maraming salamat po.